Napakaganda ng dagat na ito. I saw this dagat nung 11 years ago. So I'm 11 years here na. Nung una kong dinala ko ng amo ko dito. Nakita nyo, walang pagbabago ang dagat. Same pa rin, dagat pa rin siya. Lumalaki na mga batang ito noon. Baby pa lang dinadala na namin dito. Ngayon, malaki na sila. So, naglalaro na, nakikita na nila ang dagat. Samantalang noon hindi. So, ganun kabuti ang ating Panginoon, no? So, makikita lang natin ang pagbabago ng dagat na ito dahil sa malalaki na yung bata. Pero yung dagat, the same pa rin. Kung paano yung alon ng tubig, dumating ang bagyo, ang ulan, same pa rin siya. No, talagang yung mga waves, paliguan ng mga tao, tatanda na tayo, mamamatay tayo nang hindi na natin nakikita ang dagat. So, enjoy life lang, no? Life is short, we need to enjoy. We need to enjoy walking the beach, yan, yung mga paa natin, yung mga bata na nag enjoy. So, same lang yung ating ginagawa. At lagi na tayo magpasalamat dahil napakabuti ng Panginoon. Kung gaanong hindi nag-change ang dagat na yan, ganun din ang pag-ibig ng Diyos sa atin na hindi siya nag-change, hindi nagmamaliw ang pag-ibig ng Diyos. Laging nandyan ang pag-ibig ng Diyos. Laging mahal na mahal niya tayo at handang niyang abutin tayong lahat sa anumang circumstances natin. So, be thankful and be prayerful at lagi nandyan ang ating Panginoon. So, muli, shalom, shalom and God bless you all. Bye for now.